Ang pakikipaglaban ay hindi ang pinakamainam na paraan para manalo sa mga kaaway. Kung papairalin natin ang kasabihang mata sa mata o ngipin sa ngipin, magkakaroon lang tayo ng bulag na nasyon o bungal na sambayanan at hinding-hindi na tayo makakawala pa sa espiritu ng kasamaan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nakipaglaban para sa kalayaan ng kanyang bayan. Prinsipyo'y maagang hinubog sa mga labanang hindi lang sa lahi, pati na sa ngalan ng paniniwala. Ngunit sa pag-aakalang nasa tamang daan, kapatiran ay itinaguyod na sa dulo pala'y sila ring magpapawakas ng kanyang kasaysayan. Ang kwento ng pamamayagpag at pagbagsak ni Ustadz Wahab Akbar. Mata sa mata at ngipin sa ngipin. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification.